two hundred thirty pesos kilo. Oh my goodness. Ito aking po ipakikita sa inyo itong aking uh, itinanim na kamatis. At uh, ito po talaga yung uh, dati na natin ginagawa. At tayo po ay nagpasimula uli na magtanim. Ito po. Dahil nga po sa taas, mahal ng uh, kamatis ngayon per kilo na inaabot po ng two hundred to two hundred thirty pesos po per kilo. Naku, para na po tayong bumili ng uh, karne nito, ah, nito, no? Siguro dapat maging practical tayo sa panahon ng uh, taghirap. Dahil nga po <clears throat> uh, medyo mababa na ang uh, sahod, tapos ay uh, nagmamahalan pa yung bilihin. Lalo na po sa ngayon, ito talaga yung pinaka-highlight o tampok na uh, bilihin na kung saan kamatis lamang po, ano, na dati ay twenty, twenty, thirty kilos, thirty pesos per kilo. Ngayon po ay naabot na ng uh, mahigit dalawang daan. Oh my goodness. Kaya nga po dapat ay uh, tayo mga uh, consumers, no? Tayo po ay mag-isip ng paraan. Sa halip na po tayo ay uh, bumili, tayo po ay uh, magtanim. Alam niyo po, hindi naman po mahirap ang pagtatanim. Kung kayo po ay makakabili po ng kamatis na hinog, syempre, yun po nga buto, wag po natin itatapon. Ito po ay pigain lang natin sa isang uh, uh, paso. Ating pong patubuin, katulad po ng inyong nakikita na tayo po ay nakapagpatubo mula po ito sa ating piniga na kamatis. At uh, hindi man ho tumubo lahat, pero siyempre meron at meron po yung uh, tutubo. Manood po tayo palagi ng mga videos na nag-upload po sa Facebook, sa YouTube at kung saan pa man po. Uh, sikapin po natin na tayo ay matuto dahil sa talagang kailangan po natin ng uh, other source of income or other way para ma-provide po natin yung ating pangangailangan sa pang-araw-araw, lalo na po kapag po tayo nagluluto ng uh, mga ulam na kailangan po natin na marami pang rekado, katulad nga po sa ngayon, sibuyas, kamatis, bawang, eh ang mamahal po niyan, lalo na po sa ngayon, ito talagang uh, sibuyas at uh, kamatis ay talagang napakamahal. Kaya ako po, ano, mula sa pulwa po noon po talaga tayo ay nagtatanim. Kaya atin pong iniingganya, hinihikayat yung ating mga kababayan, mga uh, kapamilya, kapuso, kapatid at lahat na po. Tayo po ay magsinop, tayo po ay magsikap.
Uh, wag po nating sabihin na wala pong lupang matataniman. Ako, ang uh, Pilipinas po ay napakalawak pa ng lupain pagdating sa uh, pagtatanim at agricultural land po tayo. Gayunman, dapat lang talaga ay maging uh, masinop tayo, maging matalino at mag-isip tayo ng pamaraan, humingi tayo ng inspirasyon sa Panginoong Maykapal upang tayo po ay kanyang patnubayan. Talaga nga naman. So paano pa nga po makapagpapaaral tayo nito kung maraming anak natin? And ngayon nga lang po talagang uh, bagsak po ang enrollment. Sabi nga po ng DepEd, mahigit limang milyon po ang hindi nakapag-aral ang mga kabataan na dapat talaga ay uh, numero una na ibigay sa mga kabataan ng edukasyon, tamang edukasyon. At nakita naman natin talaga na ginagawa din ng gobyerno yung uh, sa abot ng mga kaya nila upang uh, ang mga kabataan po natin ay mabigyan po ng magandang edukasyon. Gayunpaman po tayo po ng mga nakakatanda, tayo po ay numero una magpakita po ng halimbawa na maging masinop tayo. Turuan po natin yung ating mga anak na talagang uh, maging matalino sa buhay na kanilang tatahakin. Mag-aral silang mabuti. Hindi lang po yung mga bagay na nasa eskwela ng pag-aaralan. Sabi nga po, ano, tatlo daw po ang silid-aralan ng mga kabataan. Silid-aralan sa paaralan, school, no? Na ito po yung secular matter na pinag-uusapan. Kaya tayong lahat ay nagsisikap na yung ating mga anak ay mapag-aral dahil importante po yan sa kanilang kinabukasan. Pangalawa po, itong tinatawag na uh, silid-aralan sa simbahan. Ang uh, mga namumuno po sa simbahan dapat isaisip na ang mga kabataan po ay mabigyan ng tamang edukasyon. Kasi ang kanila pong mga pinagbabasihan o pinaniniwalaan ang prinsipyo, prinsipyo sa buhay ay nanggagaling po most likely sa spiritual na bagay. Kaya nga po dapat sila ay maturuan natin. At pangatlo po, itong tinatawag na silid-aralan sa tahanan. Tayo pong mga magulang ang mga guro sa tahanan. Kung kaya nga ito po yung pinaka-importante sa lahat. Bakit po? Sapagkat uh, mas mahaba po ang panahon, malaki po ang oras ng mga bata sa tahanan. Kaya sikapin po natin na tayo mga magulang ay uh, gampanan natin tungkol natin bilang guro sa ating tahanan para yung ating mga anak po ay matuto. Practical life lang po ang dapat nating ituro. Katulad po nito na tayo po ay uh, nag-upload mga video. Ito po kasi ang realidad ng buhay na dapat nating ituro sa mga bata. Sapagkat kung makikita po nila yung bunga ng pagod nila, tulad po nito, ano, magtanim po tayo.
Ito po yung dati ko hong video pa na kung saan ay marami kasi kang file ng video na napagkukunan po natin ng uh, kaalaman at uh, atin lang pong i-merge sa mga kasalukuyang video natin para lamang po maiugnay natin yung mga realidad ng buhay, yung kahalagahan ng pagsisinop at pagtitipid. So wala po tayo ibang hangad kung hindi ang ating mga manunood ay matuto sa ating video. Gusto po namin kayo ay makapulot ng aral sapagkat uh, kung hindi po tayo magiging masinop, magiging matalino, kawawa po tayo, maghihirap po talaga tayo. Kaya tayo po ay uh, magbigay ng pansin sa mga kasalukuyan nangyayari sa ating paligid, sa ating pamumuhay. Numero uno po na nagkakagastusan talaga ay ang pagkain. Kaya dapat po tayo ay maging masinop. Huwag po nating sayangin yung ating uh, pera o money natin sa mga bagay na walang kabuluhan. Pati po yung ating tinatawag na pagod o yung ating work. Tayo po ay mag-isip ng mga pamamaraan na magamit natin ito sa tama. Huwag po tayo maging tatamad-tamad at ubusin sa walang kabuluhan ng ating oras. Yan lamang po at maraming salamat po.